Idol. Sino po yung pamilyar po rito sa mga lumang planggana o batya, mga idol? Ayan oh, dito po tayo naliligo at naglalaba at nagbabanlaw, mga idol. Bago pa man dumating yung mga washing machine, mga idol, ito na talaga ang bida noon sa bawat bahay o tahanan. Ang mga batya at palanggana ginagamit na ng mga Pilipino mula pa noon, na panahon pa ng mga Amerikano. At meron pa nga ginagamit na noon na enamel na material, matibay, mabigat. Pero kahit anong bagsak, mga idol, buhay pa rin hanggang ngayon. Katulad nito, mga idol, oh. Napakakapal niyan. Ginagamit din ito sa paghuhugas ng pinggan, mga idol. Meron pa nga yung mga ganitong uri ng malaking batya, mga idol, o planggana, mga idol, oh. Ganyan po sila kapag naliligo noong unang panahon, mga idol. Hindi masyado aksayado sa tubig, mga idol. Nakasala yung tubig at hindi nabubuhos sa labas. Ganyan kasi ginagamit pa rin po nila pandilig sa halaman yung pambanlaw nila, mga idol. Kapag may handaan din noon, mga idol, sa mga bawat tahanan, minsan ginagamit din po nila ito ng lagayan po ng mga lutong bahay, mga idol, katulad ng mga pansit o humba o maski ano pong nilalagay po ng mga panahon pa po ng mga lolo at lola po natin. Kaya kung may lumang planggana at batya ka, mga idol, ingatan mo ito. At hindi lang yan gamit, mga idol, parte na rin yan sa may mga kasaysayan ng bawat Pilipino. So hanggang dito na lang. Thank you for watching.